Narinig po natin sa ating unang pagbasa ang simula ng sulat ni San Pablo kay San Timoteo. At gaya ng mga sulat noon na hindi gaya ng mga sulat ngayon. Noon, mas unang sinusulat sa liham, sa unahan, yung pangalan ng sumusulat. And then later pa lang yung sinusulatan. Kaya nga po dito, sa sulat ni San Pablo kay San Timoteo, nagsimula siya by stating his name. Siya yung sumusulat. And then later on, yung recipient, si Timoteo. Pero hindi ito ang gusto kong mapagtuunan ng pagninilay natin ngayon, kundi yung pagpapakilalang ginawa dito ni San Pablo sa sarili niya. Kasi ang sabi niya ay, I, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, for the promise of life in Christ Jesus. Inintroduce niya ang kanyang sarili bilang apostol ni Kristo by the will of God, dahil sa kalooban ng Diyos. Mahalaga po ang pagpapakilalang ito. Una, pangontra ito noon sa mga haters niya. Dahil maraming hindi makapaniwala, marami ang nagtataas ng kilay. Si Pablo, numero unong taga-usig dati ng mga Kristiyano, apostol ngayon ni Kristo. Tumawag si Kristo ng labindalawa, tumawag si Kristo ng pitumput dalawa, hindi doon binanggit ang pangalang Pablo. Ngayon sasabihin mo, apostol yan ni Kristo. Na para bang sinasabi niya sa pagpapakilalang ito, hello, hindi ako ang nagpresenta ng sarili ko. Hindi ko sinabi kay Kristo, gawin mo akong apostol. Hindi ko iginiit ang sarili ko. Hindi ako ang may gusto, kundi si Kristo. Wala akong nagawa, mas lalo kayong walang magagawa. Hindi ako, hindi tayo ang may gusto nito, kundi si Kristo. And that should settle it. Darating ang pagkakataon, hindi lang ito magiging pangontra ni Pablo sa mga haters niya. Magiging pangontra din niya ito sa fear, sa weakness, sa doubts, sa worries niya. Gaya ng mararanasan niya nang siya'y mapunta ng Korinto. Isa sa mga napaka-challenging na misyon ni Saint Paul ay ang Korinto. Ito ang pugad ng napakaraming masasamang tao. Dito talaga nasubok ang pagiging apostol ni Pablo kay Kristo. Kaya nga ang sasabihin doon sa First Corinthians two three, in Corinth, Paul really experienced weakness, fear, and much trembling. Matinding kahinaan, matinding Takot, matinding pag-aalala, panginginig. Pero anong pangungontra niya? Hindi naman ako may gusto nito eh. Ikaw eh. Kaya ikaw rin ang bahala sa akin dito sa Corinto. And true enough, sapagkat kung babasahin po natin ang Acts eighteen nine, ay sasabihin doon that while Paul was in Corinth, the Lord spoke to him in a night vision, admonishing him, do not be afraid, go on speaking, do not be silent, for I am with you and no one will attack you to harm you. Yun ang advantage ng taong totoong alagad ng Diyos. Pag sinabing totoong alagad ng Diyos, totoong sumusunod sa Diyos. Kapag ikaw ay pinagdudahan nila, ang Diyos ang pinagdududahan nila. Kapag ikaw ay kinalaban nila, ang Diyos ang kinakalaban nila. Pagdududahan mo ba ang Diyos? Kakalabanin mo ba ang Diyos? Come on. Alam ko hanggang ngayon, marami pa rin ang silently nagtatanong, lalong-lalo na yung mga lubhang nakakakilala sa akin noon, kung bakit naging pari ako. Kasi nga naman, ang daming nangyari noon bago pa man ako pumasok ng seminaryo. Nung ako'y nasa seminaryo, ang dami ring nangyari. Kahit na ako'y pari na, especially in my early years in the ministry, ang daming nangyari na kung kahit hindi pagsama-samahin, kahit isa na lang sa mga nangyaring iyon, baka wala ako sa harapan nyo ngayon. Wala na ako in a sense na baka patay na ako, o baka wala na ako in a sense na hindi ako naging pare, or baka wala na ako in a sense na hindi na ako pare. Pero buong kapakumbabaan kong sasabihin, ito po ako, ito pa rin po ako. Buong kapakumbabaan kong sasabihin, hindi dahil magaling ako, hindi dahil mabait ako, sapagkat alam kong hinding-hindi totoo. Kaya alam na alam ko rin ang totoo. Hindi ako, kundi ang Diyos ang siyang may gusto nito. Ito rin po ang pangungontra ko o pinangungontra ko kapag may mga pagkakataong nakakaranas din ako ng naranasan ni Saint Paul, weakness, fear, much trembling. Halimbawa, nung ma-assign nga po ako dito na walang simbahan at walang kumbento. Halimbawa, kapag may malaki po tayong pagawain na hindi tayo masyadong sigurado kung sasapat ang pondo. Halimbawa, kapag may mga problema dito at gayon din sa pamilya ko. At kapag dating ng linggo, apakarami pang tao. Hindi niyo po naitatanong at sa maniwala kayo sa hindi. Personal lang po ito. Hindi po ganon kadaling gumawa ng sermon, lalong-lalo na yung sermong panglinggo. At hindi rin po ako ganon kakomportable na magsalita sa harapan ng apakaraming tao.
May mga pagkakataon na dalawa, tatlo, apat na oras ako sa harap ng laptop. Wala akong naitatype na sermon kahit isang maikling paragraph. Yes, four hours, five hours, wala, wala. Halos mapudpod ang tuhod sa kaluluhod, sumakit ang ulo sa kaiisip, lumuwa ang mata sa kapupuya. Wala. At sa maniwala din po kayo o sa hindi, mahiyain talaga ako. Kaya struggle sa akin ang humarap, lalo na tuwing linggo, sa napakaraming tao. But for some reasons, wonder of wonders, ilang buwan na lang po, kompleto na ang lahat ng kulang o kailangan pa ng simbahan natin at kumbento nang wala tayong utang. Walang naging problema dito sa parokya at maging sa aking pamilya na hindi nalampasan. At wala din namang pagkakataon na dumating ang araw ng linggo na wala akong naisermon kahit papaano sa inyo. Alam niyo bang may mga pagkakataong isang oras na lang, five A M na, first mass na ng Sunday, four A M, dun papasok yung po pwede kong isermon. At sa maniwala nga po kayo sa hindi, bago kukunin ang mikropono, bago ako magsermon, ang kabog ng dibdib ko gano'n na lang. Pero kapag nagsalita na ako sa awa ng Diyos, para akong sinasapian na kung anong espiritu. Well, hindi na dapat itanong kung kaninong espiritu yon. Ibig sabihin lang talaga, pag, sina- pag pinagsama-sama ang mga karanasang ito at iyon, hindi ako ang may gusto nito, kundi ang Panginoon. Kapag kasi ang Diyos ang siyang may gusto, siya rin ang bahala sa iyo. Katulad ng kagustuhan niya ring maging mabuting asawa ka, maging mabuting lolo o lola ka, maging mabuting anak, kapatid ka, maging mabuting magulang ka, maging mabuting doktor, guro, madre, pari ka. Bago mo gustuhin yan, ang Diyos muna ang may gusto niyan. Ini-inspire ka niya lang. Kaya't kung gugustuhin mo, dahil yan ay una niyang ginusto, kapag yan ay ginusto mo rin, siya ang bahala sa iyo. Napansin niyo po ba na sa Ebanghelyo ay hindi naman niya pinagdala ng maraming bagay ang kanyang mga tinawag na sinugo niya para magpahayag ng Ebanghelyo? Bakit hindi niya pinagdala ng maraming bagay? Sapagkat yun ay paraan niya para sabihin sa kanila, ako ang bahala sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan. Basta humayo kayo, mangaral kayo, gawin ninyo kung ano yung kaya ninyo at gagawin ko kung ano yung mas kaya ko. Akong bahala sa iyo. Basta Father Fidel, magpakapari ka. Basta Juliet, magpakalola, magpakaina ka. Basta Dexter, magpaka-ama, magpaka-asawa ka, mister ka, magpakabuting mister ka. Basta John, magpakabuting kapatid ka. Basta Ezra, magpakabuting anak ka. Akong bahala sa iyo. Akong magpo-provide ng mga ibibigay mo, ng mga itutulong mo. Hindi ka mauubusan ng oportunidad.
Ako ang magbibigay ng dagdag pasensya sa iyo. Ako ang magpapanatili ng kalusugan mo. Ako ang magpapalawak ng pangunawa mo, magpapahaba ng pasensya mo. Ako ang magpapalaki ng puso mo para mas lalo ka pang makapagsakripisyo at matupad mo ang gusto mo na gustong gusto ko. Ako nga ang unang may gusto. At dahil gusto mo, ako rin ang bahala sa iyo. At napansin niyo rin po sana, ano, na walang requirement ang Panginoon sa mga isinugo niyang pitumpu't dalawa. Kahit dun sa labing dalawa. Oh, dapat by this time, ganito na naabot ninyo, ha? Dapat itong ma-accomplish ninyo. Dapat itong marating ninyo. No, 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 no. Walang ganon. Walang timeline. Walang deadline. Hindi ka hahanapan. Basta gawin mo lang kung ano ang sa'yo inaasahan. Kasi, hindi naman sa'yo o sa akin, sa kanila noon, nakasalalay ang tagumpay. Nakasalalay sa Diyos ang tagumpay. Kanina kaya medyo nagtagal ako, hinanap ko yung pagbasa sa araw na ito. I mean, kung hindi paggunita kay San Tito at San Timoteo ang gagawin natin, may opsyon, yung reading para sa araw na ito. Ang gospel reading sa araw na ito, sakto rin sa ating punto. Kasi ang gospel reading sa araw na ito ay sinasabi, basta magtanim ka, hindi mo mamalayan, tutubo na yan. Kasi basta nagtanim ka, ang Diyos ang siyang magdidilig niyan. Ang Diyos ang siyang magbibigay ng pataba dyan. Ang Diyos ang siyang mag-aalaga dyan. Ang Diyos ang siyang magpapatubo, magpapabunga niyan. Ganon kapag gusto ng Diyos, siya rin ang tatapos. Napansin niyo rin po siguro, kaya gano'n na lamang ang confidence ni San Pablo. Sa kanyang pagpapakilala, anong sabi niya? Again, I am an apostle of Jesus Christ by the will of God for the promise of life in Christ Jesus. Yung promise of life in Christ Jesus, that means life eternal. Alam po ninyo, pambihira ito. Bakit? Nang isulat ito ni San Pablo, alam niyo kung nasan siya? Wala siya sa park, wala siya sa hotel, wala siya sa kahit sariling kwarto niya. Nasa kulungan siya. At hindi lang nasa kulungan siya, paparating na ang execution, kamatayan niya. And yet, sabi kung ako to, ang una kong unang isusulat, Timoteo, <laughs> pagdasal mo ako. Nakakulong ako eh. Hindi ka ba magpapadala kahit konting pagkain dyan? Kasi ang mga Romano, hindi ka naman aalagaan pag nasa kulungan ka. Hindi. Hindi, hindi nila i-spend yung pera nila para alagaan ka. Magdusa ka dyan. So better kung may pupunta sa iyong magbibigay ng pagkain o anuman. So, Saint Paul was in prison. Pero hindi niya sinabing, Timoteo, maawa ka sa akin, nakakulong ako, Timoteo.
Mangila ka dyan, patubos niyo ako, papatayin na ako. Di ba? Hindi ganun si Saint Paul. Instead of talking about his impending death, he talked about the promise of eternal life in Christ Jesus. At ganon ang tunay na alagad ng Diyos. Ang tunay na sumusunod sa Diyos. Yes, you'll be in pain. Yes, mararanasan mo kung ano ang karanasan ng nababalisa din, kahit konti lang. Yes, mararanasan mo yung karanasan kahit papaano na natatakot ka. Ang courage naman, hindi naman ito yung hindi ka natatakot. Eh. Ang courage ay yung overcoming that fear. At ang tunay na sumusunod sa Diyos, hindi nagwawallow in fear, in pain, in much trembling. Ilalampasan niya yan. Sapagkat ang focus niya, hindi yung paghihirap, hindi yung pag-aalala, ni hindi yung napipintong kamatayan, kundi yung alam niya na siguradong tagumpay dahil ang Diyos ang siyang bahala sa kanya. Kasi kapag gusto ng Diyos at ginusto mo, siyang bahala sa
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.